Good morning, everyone! Ito po ang The Mindful Tito Podcast with me, Popop Cardenas, where we share tips and lessons on having a better mindset as we grow older and becoming a happy human with a healthy mind. F Y I, I'm here to share my life experiences, successes, and failures. The information presented in this podcast is to inspire people. I recommend seeking guidance from experts such as mental health advocates and other experts in the chosen field. But rest assured that all your feedback, comments, and suggestions are important to me to improve my content moving forward. Welcome to episode twenty-five, kung saan tatalakay naman natin kung gaano kaimportante ang pahinga. Karamihan kasi sa atin, kapag may nakita tayong walang ginagawa ang isang tao, ang ibig sabihin ay free na ang oras niya, or minsan iniisip natin na hindi na siya busy at wala siyang ginagawa. Yung iba pa nga, ang tingin nila sa taong walang ginagawa ay tulala, tamad, may iniisip na problema at hindi kumikilos para sa kinabukasan nila. Huwag nating huhusgahan agad ang mga tao kapag wala silang ginagawa. Respetuhin natin ang oras ng bawat tao. Hindi kasi natin alam kung ano ang pinagdadaanan ng isang tao, kung bakit ito ay tahimik o minsan kailangan munang mapag-isa. Ang mga taong kumukuha ng konting oras para makapag-isa ay nagpapahinga at kumukuha pa ng paghinga para magpatuloy pa sa buhay. Ganon din naman tayo, di ba? Minsan, kailangan natin ng pahinga o mapag-isa para mabigyan ng espasyo ang ating sobrang busy na isipan, mas lalo kapag tayo nasa trabaho o nasa paaralan. Kailangan din natin minsan ng paghinga kung saan kumukuha tayo ng buntong hininga para maibalik ang ating lakas, enerhiya at iklaro ang ating isipan sa mundo nating puro distractions at kaguluhan. Napaka-importante ng pahinga sa ating pangkalahatang kalusugan. Alam nyo ba, ang isang average na tao ay nakakagawa ng twelve to eighteen breaths per minute and twenty-two thousand breaths every day. At tuwing nag-i-inhale tayo ng natural na hangin galing sa labas, ay napupuno ang ating baga ng natural oxygen na nagbibigay hininga rin sa bawat parte ng ating katawan, mula sa pagtibok ng ating puso hanggang sa pagbibigay lakas ng ating kalamnan. Kaya sobrang importante rin na sariwa dapat ang hangin na nalalanghap natin araw-araw, mas lalo tuwing umaga, dahil dito tayo kumukuha ng lakas na gagamitin natin sa buong araw. So here are the three things na kailangan natin tandaan kung gaano kahalaga ang ating bawat paghinga at kung bakit kailangan bigyang pansin din ang magpahinga.
Number one, practice the pause. Nung una, hindi pa ako naniniwala kapag sinasabing magpahangin ka muna sa labas. Tuwing ang emosyon ko ay nagagalit, natatakot, kinakabahan, or kapag dinidibdib ko masyado ang mga problema na lumipas noong nakaraan. Kasi minsan, kailangan natin ng konting anxiety sa katawan para mapaghandaan natin ang dapat natin gawin. Lalong-lalo na kung malapit na mangyari ang bagay na ikinai-stress ng katawan at isip natin. Pero I realize na kapag itinutuon ko masyado ang isip ko sa pag-aalala o sa mga worries in the future, sinasayang ko lang ang oras ko. Imbis na sana gumawa ako ng aksyon para masolusyonan ang problema o paparating pang mga pagsubok. Kaya tuwing nasa gitna tayo ng mahirap na sitwasyon o nagiinit na diskusyon, kailangan muna nating mapagbigyan ang sarili na huminga bago tayo gumawa ng aksyon o mag-decide agad sa isang desisyon. Mag-pause muna tayo. Take a break. Take a breather. Kumuha tayo ng sariwang hangin sa labas hanggang maging klaro ang isip natin at makuha natin ang tamang sagot o tamang desisyon. Kasi tuwing nagpo-pause tayo, kahit five to ten minutes lang, ikinakalma nito ang ating nervous system. Alam nyo ba, tuwing stressed, depressed, or anxious tayo, ang breathing rate natin ay nagbabago. Bumibilis ang tibok ng ating puso at nagiging rapid ang ating paghinga. Kaya importante na matuto tayong kontrolin ang ating paghinga, mas lalo kapag nasa gitna tayo ng isang mahirap at stressful na sitwasyon. Huwag mong itutuloy-tuloy ang pagod para matapos ng maaga or matapos na agad ang problema. Ihinto mo saglit. Magpahinga ka. Isang napakagandang benepisyo ang pahinga, mas lalo sa mga decision-making natin sa buhay. I suggest learning quick meditation and short breath work para matuto tayong i-control ang ating emosyon at paghinga. O pwede rin natin gawin ang Pomodoro Technique kung saan kukuha naman tayo ng panandaliang pahinga na magbibigay naman sa atin ng lakas para magpatuloy pa. Ano nga ba itong Pomodoro Technique? Ang Pomodoro Technique ay isang time management method kung saan you will be present and in deep focus sa ginagawa mo for twenty-five minutes and then pagbibigyan mo naman ang sarili na magpahinga ng five minutes bago ka bumalik sa ginagawa mo for another twenty-five minutes ulit. And I'm telling you, it's really effective. I'm also new to the Pomodoro Technique, but I suggest you read and learn about this method dahil it will save you a lot of time and will make you extremely productive sa mga ginagawa natin sa buhay.
Number two, taking a break doesn't mean we're available. This is a short one pero totoo. Sa tuwing kumukuha tayo ng pahinga at wastong paghinga, nagiging klaro ang isipan natin sa isang napakagulong bagay at magbibigay ito ng espasyo para maliwanagan tayo sa mga nangyayari. Tuwing tayo ay nagpapahinga, nabibigyan natin ng iba pang sagot at mas magandang solusyon ang mga bagay na nagcha-challenge sa atin para ma-stress at mag-worry. For example, minsan sa work or sa school, kapag may importanteng project tayo, ang daming tumatakbo sa isip natin na gusto natin gawin sa proyekto para maging maayos at maganda, di ba? Pero sa sobra dami nating iniisip, gumugulo yung pattern nito at nagbibigay ito ng anxiety. Kaya yung iba, sinusulat muna nila yung mga bagay na gagawin nila through initial planning and then magpapahinga ng saglit, tapos babalik na may mas malinaw na solusyon para maging effective ang ginagawa nilang trabaho. Tandaan, ang wastong pahinga at paghinga ay magbibigay ng mas maraming positibong benepisyo sa ating emotional health, physical health, spiritual health, lalong-lalo na sa ating emotional health. Kaya minsan, taking a nap is really good kasi dinidetach muna natin ang ating sarili sa mundo para makapagpahinga ang isip natin. Hindi ba every time pagkagising natin, nagkakaroon tayo ng aha moment kung saan may mas okay na solusyon sa isang bagay na ginagawa mo, whether it's work project or personal life? Kasi taking a break helps us increase our productivity, energy levels at ability para makapag-focus at para makapag-refocus sa ating mga ginagawa. Kaya wag natin agad huhusgahan ang mga taong walang ginagawa o nasa isang sulok lamang. Baka mamaya, kumukuha lang ito ng konting pahinga para maibalik ang kanyang lakas. Huwag din natin sisiguraduhin agad na kapag nag-break ang isang tao sa trabaho o sa kanyang gawain, ibig sabihin ay available na ang oras niya. Respetuhin natin ang mga short breaks ng bawat isa. Kung kailangan naman natin sila, mas maiging tanungin muna natin sila bago tayo magsabi na, "Oh, wala ka na palang ginagawa ngayon. Free ka na pala ngayon. Available ka na." Huwag ganon. Kailangan nila minsan ng konting oras para sa kanilang sarili. Kaya taking a break or taking a quick nap is really good because it makes us more strategic and creative. At kapag consistent tayo sa pagiging creative, it makes us become more productive at life and highly effective as a person. And finally, number three, it makes us efficient and happier. Totoo naman, ang pahinga ay nagbibigay espasyo sa ating isipan at katawan para makakuha muli ng wastong paghinga. Tulad ng sinabi ko sa una at ikalawang item, ang paghinga at pahinga ay isang napaka-importanteng bagay para maikalma ang ating nervous system that will cause positive effects sa ating immune system at sa ating pangkalahatang kalusugan.
Pero tatandaan natin na araw-araw ay may pagsubok sa buhay. Hindi nawawala yon. Kasi parte na ito ng buhay para tayo maging matatag at magpatuloy pa. Kailangan natin gawing kaibigan ang stress at anxiety at tanggapin na parte sila ng buhay natin moving forward. Pero wag nating i-attach ng masyado ang sarili natin sa mga stress, kalungkutan, or anxiety araw-araw. Kailangan din natin silang i-let go at the end of the day. Kapag tapos na ang misyon natin sa kanila or nabigyan na natin ng magandang solusyon ang problema, tapos na ito. Let go of them. Para mas maging effective ito, huwag nating pagurin ang sarili na magtuloy-tuloy para mabigyan ng solusyon ng isang pagsubok, kundi kailangan nating mag-pause at kumuha tayo ng konting pahinga at paghinga. Dahil itong kapirasong oras o minuto na ito ang magbibigay sa atin ng solusyon sa mga problema at mga paparating pang mga pagsubok. Kapangyarihang taglay natin ito kaya huwag nating hahayaan na nakawin ang kapirasong minuto o oras na ito sa ibang mapagsamantalang mga tao. And that's all we have for this episode at sana marami po kayong natutunang mga bagay. But before I end this episode, I will truly appreciate it if you share this episode or even my podcast and my YouTube channel to your friends, to your colleagues, to your family, because I am more than happy to share good energy with people. So ulitin, ako po si Popop Cardenas and this is The Mindful Tito. Maraming maraming salamat po.
Just a short message, don't be hard on yourself and avoid negative self-talk so you can also share kindness and good energy to the people around you. Again, my name is Popop at maraming maraming salamat po.